And paalala din, mga Lodi, na kung gusto mong may mabago sa relasyon nyo, kung hindi mo mapabago yung taong yan, baka ikaw na mismo yung kailangang magbago. Ikaw na mismo yung may kailangang gawin para mapabago yung sitwasyon ng relasyon nyo. Make sure na alam mo kung hanggang saan yung ibibigay mo, hanggang saan yung kakayanin mo. Kasi kung ina-allow mo yung isang taong paulit-ulit kang niloloko, paulit-ulit kang sinasaktan, binibigyan mo lang siya na gawin yun. Kasi hinahayaan mo. Hinahayaan mong lokohin ka, hinahayaan mong saktan ka, paulit-ulit man yan. Hindi yan magbabago. Kasi ikaw mismo, ina-allow mo. Ikaw mismo, hinahayaan mong gawin yan sa'yo. So, wag kang mag-expect na magbabago yan kung ikaw mismo, hinahayaan mo siyang gawin yon sa'yo. Gusto mo siyang magbago? Gusto mong may mabago? Pero hinahayaan mo lang sa lahat ng ginagawa niya, sa lahat ng ginagawa niya sa'yo. So, saan doon ang pagbabagong gusto mo kung wala kang ginagawa? Kung hihintayin mo na lang na magbago siya.